Stroke.
Hello? Oh. Oh.
Okay. Morning.
Yes, sir. Ano pong atin?
Stroke.
Stroke po siya. Ay, sir, ilang taon na po siyang stroke? Ilang buwan na po siyang stroke?
Mahigit na isang taon.
Mahigit na po isang taon. Ganito po ang take natin sa stroke. Sana po maintindihan nyo, sana hindi kayo maano. Yung mga, kung may masasakit man sa katawan niya, kung may masakit man sa katawan niya, maaari pong matanggal yun. Yun ang masakit. Pero yung pagka parang yung lupaypay ng kamay niya, yung dangling ng paa niya, pag lumampas po kayo ng 6 months, that is normal na po. Normal na po. Kahit biyakin pa yung ulo nyo yung, di ba minsan, dito kasi may pumupunta, may mga galing pang US, galing pang kung saan saan. Talagang, sabi may small blood clot. Biniyak yung ulo.
Ano na pinaka-shoulder?
Oh, kita mo, ganun pa rin. Sabi, may ano lang, small blood clot. O, kita mo, ikaw rin pala, sample din pala. Wala rin nangyari. Wala rin nangyari. Kasi still damage na, na-damage na yung ano, lupay-pay na. Kasi may mawawalang ability pag na-damage na yung brain natin. Hindi siya ordinaryo kasing pilay eh. O kita nyo, sakto na pala. Eh, kasi hindi ko naman alam na biyak na yung ulo eh. Inopera na po yung ulo, wala pa rin nangyari. Still, ngayon kahit anong gawing therapy dyan, wala. Paano ako makakatulong sa kanya? Ano po bang may mga masasakit pa po ba sa kanya? Yun lang po ma. Oo. I'm sorry, sir. Kasi ayoko naman kasing dayain siya ng haplos-haplos lang. Tapos sisingilin ko kayo, pag uwi nyo sa bahay, eh yun pa rin ang problema. Ina, dito po kasi, masakit man tanggapin, pero mas magiging maluwag sa ano nyo, kalooban nyo pag naging honest ako sa inyo. Kasi baka pag uwi nyo, ganun pa rin yung anak ko. Nagbayad kami ng ano, wala rin naman ano. Pero ako naman, hindi ako naniningil pagka alam kong ano. Kasi wala namang masakit kay sir. Gaya nga ng sabi ko sa inyo, hindi lang si sir ang example. Pero ito, actual na example, marami nang pumunta rito, yung iba hindi lang nabibidyo. Galing pang ibang bansa, galing pang US, Canada, galing pang Australia, naka-robotic. Pero pag tinanggal mo yung robotic, wala pa rin. Ganun pa rin. Biniyak yung ulo, katulad ni sir, biyak yung ulo, nilinis yung blood clot, sabi may small blood clot. Ganun pa rin. O ano nangyari? Naggastos lang tayo. Nasugat lang tayo ng pera. Ngayon, siyempre, ayoko nang ma-double damage si sir sa sugat sa pera. Halika, pwedeng i-video sir, di ba? Ayan o. Sample yan o. O, para maging aral na rin. Kumbaga, kapulutan ng ano. Ayan o, biyak na o. Ito, wala na.
Baka napanood nila yung sa ano, yung upload ko. Kaya sila pumunta rito.
Kung sakali man yung mga boss nyo, ayan, maaari ko pa may tulungan. Eh, good na. Magsalita ka nga, sir. Okay ka naman?
Okay naman na, sir.
Kanang kwan.
Pagsalita niya, magpilipit pa.
Ay, naiintindihan naman. Bisaya pala si sir. Ganito ang mangyayari yan, sir. Gumano ka nga. A.
A.
Ulit, A.
A.
E.
E.
I.
E.
O.
O.
U.
O.
Okay, naiintindihan pa. Okay. Ba.
Ba.
B.
B.
Palagi mo lang yung ano mo, magsimula lang tayo, wag lang tayo mahiya sa loob lang ng bahay. Tapos magbabasa ka ng ano, katulad niya, no? Basahin mo ito. Nang may words, kumbaga may lumalabas, oh.
Market.
Ito to.
Market.
Oh. Market. O, naiintindihan eh.
Buo, buo.
Buo pa eh. Kailangan lang ni sir ng tulong kumbaga sa atin. Tapos, yung words mo, sir, palagi mo lang titigasan. A, E, I, pag napapantig-pantig mo yan, dire-diretso na yan. Kasi nakakalabas na yung vocal cords mo. Okay, huwag ka lang mahiya magsalita. Hayaan nyo si sir sumigaw yung sa umaga. Ah, para yung puso niya may exercise. Okay? Okay, pansamantala, hindi ako para sa kanya. Wala kayong babayaran sa akin, ha? Palakas ka palagi, sir, para hindi tayo mag-second wave, ha? God bless. Sige po.